Arestado sa Valenzuela ang isang lalaki matapos pagsamantalahan umano ang kapitbahay niyang may sakit. Ang paliwanag ng suspect sa balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa kulungan ang bagsak ng 24 anyos na lalaking ito matapos niya umanong gahasain ang 52 anyos na babaeng kapitbahay niya na isang bedridden person with disability sa Valenzuela.
Meron siyang tinatawag na mental and intellectual disability. Ayan, nahihirapan na siyang tumayo, lagi na lang siya nakahiga or nakaupo sa wheelchair. At isa pa ay hindi na siya makapagsalita.
Base sa investigasyon ng pulisya, nakitang umaaligid ang suspect malapit sa nakakandadong pintuan ng bahay ng biktima noong Biyernes, September 6. Naiwan mag-isa ang biktima sa kanilang bahay dahil may binili sa labas ang kanyang kapatid. Sa ikaapat na balik daw ng suspect, nabuksan na niya ang pinto ng bahay ng biktima. Humingi ng tulong sa mga barangay tanod ang isang kapitbahay nila nang makitang pumasok sa loob ng bahay ang suspect.
Nang kanilang buksan nga yung pinto, ay doon nga nila naaktuhan na ito nga lalaki or yung suspect nakapatong pa mismo doon sa biktima. Wala siyang saplot sa katawan, ganoon din yung biktima.
Nasa bahay na raw ngayon ang biktima matapos sumailalim sa medico-legal examination. Sinubukan nating kunin ang panig ng suspect pero ang tanging tugon niya,
Eh, wala na po ako sasabihin, ma'am. No comment po. Mixed emotion, ma'am eh. Lungkot.
sinampahan ng reklamong rape ang suspect. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Makapal na usok ang namataan mula sa mga nasusunog na bahay sa Barangay Longos Zapote 3 sa Bacoor, Cavite kahapon. Personal kong nakita ang lawak ng pinsala ng sunog na mabilis kumalat dahil sa malakas na hangin at gawa sa light materials ng mga bahay. Pansamantalang isinara ang isang bahagi ng Longos Flyover dahil sa insidente. Dinala sa mga evacuation center sa mga kalapit na barangay ang mga nasunugan. Ayon sa barangay chairman, posibleng nag-aaway na mag-asawang dahilan ng sunog. May hinuli ng lalaki para imbestigahan. Huli cam ang pagdating ng rider na yan sa isang gasolinahan sa Tondo, Maynila. Maya-maya lang, bigla niyang inundayan ng saksak ang isang lalaki. Naghabulan pa ang dalawa hanggang makarating sa kalsada at doon na sinaksak ng suspect ang biktima. Batay sa investigasyon, posibleng selos umano ang ugat ng krimen. Posible rin daw na gumagamit ng droga ang suspect na sumuko kalaunan. Mahaharap siya sa reklamong murder.
Naghahanda raw ang Davao Regional Police sakaling ipatawag sila ng korte kaugnay po sa mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Balitang hatid ni June Veneracion.
Ito ang mga opisyal na mugshot nina Pastor Apollo Quiboloy at apat na kapwa niya akusado. Pinost ang mga ito online ni Interior Secretary Benhur Abalos na may caption na "No one is above the law." Malinaw ang mga mukha at kumpletong pangalan, di gaya ng mga inilabas ng PNP.
Yun po yung polisiya po ng PNP bilang pagsunod na rin po sa advisory and guidance po ng Commission on Human Rights na we should not be exposing po yung kanilang pagkakakilanlan
Nang ipresenta rin sina Quiboloy sa media, nakatakip ang kanilang mga muka at halos hindi na makilala.
because of the request ng lawyers at saka ng individual. But we really cannot force them na ipakita yung kanilang mukha. I can assure you, itataya ko po yung serbisyo ko na sila po yon.
Sa post ng abogado ni Quiboloy, nabanggit ang paglabag umano sa naging kasunduan sa pagsuko ng pastor, bagamat hindi malinaw kung ano ito eksakto. Binanggit din sa parehong post ang salitang mugshot. Ang Quezon City RTC Branch 106, iniutos na ilipat sina Quiboloy at mga kapwa akusado ng child and sexual abuse sa BJMP facility mula sa PNP Custodial Center. Pero sabi ng PNP, mananatili ang lima sa Custodial Center bilang pagsunod sa utos naman ng Pasig RTC Branch 159 kung saan may kaso silang qualified human trafficking na hindi pwedeng piyansahan.
So we don't want to run the risk na ilipat po sila doon po sa QC po tapos mag-bail po sila at wala na pong control po doon yung PNP. We just have to really harmonize po itong mga court orders po na ito.
Personal daw na dinalaw ng PNP spokesperson si Quiboloy.
Sabi naman niya, nag-a-adjust, siyempre bagong environment, but according to him, nakapagpahinga naman po siya at medyo mainit lang daw, but meron naman pong electric fan doon.
Ang Davao Regional Police naman, naghahanda raw sakaling ipatawag sila ng korte kaugnay ng mga kaso ni Quiboloy o kaugnay ng mga reklamong ihahain umano laban sa mga pulis ng Kingdom of Jesus Christ. Posible ring magsampa ng reklamo ang Regional Police laban sa KOJC.
Sa ngayon, na pinag-aaralan na ng Regional Legal Office namin kung anong mga kaso ang pwede nating isampa against the KOJC.
Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng KOJC tungkol dito. Ang Davao City Council naman, nagpasa ng resolusyon para manawagan sa DILG na imbestigahan ang mga paglabag umano ng pulisya sa constitutional rights ng mga miyembro ng KOJC.
The resolution is approved.
Wala pang pahayag tungkol dito ang DILG at Regional Police Director. Jun Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
A good for you Wednesday, mga mare at pare! Nag-number one trending si Olivia Rodrigo kasunod ng announcement ng first ever concert niya sa Pilipinas.
Next month na ang Manila Silver Star Show ng Guts World Tour ng Grammy-winning artist. Sa kanyang post, sinabi ni Olivia na excited na raw siyang bumisita sa Pilipinas. Not a bad idea, right naman ang hirit ng Pinoy Livies dahil sa affordable ticket price. Hiling ng ilan, sana ay walang mangyaring scalping sa anilay presyong kababayan tickets. Mapupunta ang concert proceeds ng film singer-songwriter sa kanyang foundation na Fund for Good.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.